Ramdam naman ng mga commuter sa Quezon City ang tigil pasada. Kanina nga pahirapan daw ang pagsakay dahil sa madalang na pagdating ng mga jeep. Live rin sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, kumusta na ang sitwasyon dyan ngayon?
Jess, mas kakaunti nga ang mga bumabiyaheng jeepney kanina nung rush hour dito sa PHILCOA. Yan ay kasabay ng unang araw ng malawakang tigil pasada sa pangunguna ng grupong Piston. Kanina nga, no, alas 7 pa lang ng umaga, nakita natin medyo mahaba-haba na yung pila ng mga pasahero na naghihintay ng kanilang masasakyang jeep. Agad kasing napupuno ang mga jeepney rito na biyaheng Pacubao, Pantranco at SM North EDSA. Ayon sa mga nakausap nating driver, babiyahe lang daw sila ng isang ikot para makabili ng pagkain. At kapag hinarang na daw sila ng kanilang mga kasamahan, sasama na raw agad sila sa tigil pasada. Aminado naman ng ilang pasahero na ramdam nila ang epekto ng transport strike. Sa ngayon naman, tuloy-tuloy na ang pagdating ng mga jeepney dito sa PHILCOA. Pero sa Novaliches, hindi talaga bumiyahe ang ilang tsuper ng grupong Piston. Nananawagan sila sa kapwa nila tsuper na sumama na rin sa kanilang tigil pasada. Pero may ilang driver talaga na mas piniling bumiyahe pa rin. Kailangan daw kasi nila ng panggastos. Gayunpaman, makikilahok daw sila kung pipilitin daw ng mga kapwa nila tsuper. Jess, sa mga oras din na ito, no, kasalukuyang nagaganap yung caravan na pinangungunahan ng grupong Piston mula yan sa UP Diliman at papunta sa LTFRB Central Office. Yan ay parte ng kanilang kilos protesta, no, against doon sa December 31 deadline ng consolidation phase ng PUV Modernization Program. At dito naman sa PHILCOA, sa aking likuran, kung makikita natin, wala nang traffic, hindi gaya kaninang umaga at mas konti na lang din yung mga pasahero na naghihintay ng masasakyan nilang jeepney. At yan ang latest mula dito sa PHILCOA. Jess?
Nagulat mula Quezon City, maraming salamat, Ian Suyu. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.